Galit na galit po ba ang ulap? Aruya.
Bagyo na po.
Bagyo po ba iya?
Signal number 4 nga sa Batanes. Eh, gano'n lang, di ba? Yun ang una sa ano, Enteng. Batanes lang kako nung gabi.
Hindi, expected daw po ano eh, within 24 hours ang paglaki kanina, paglakas, nakikinig ako ng radyo, sabi.
Kaya nga.
Eh di kako 20, di isang araw lang yon. Ibig sabihin malakas to bukas.
Ma'am, ang lakas ng ulan. Ma'am, ang lakas ng ulan.
<laughs> Mga nakakapote tayo.
Ayun, yung kapatid ni Atisha ah.
At,
<laughs> Ate siya. Gumanda pa pangalan niya.
<laughs> Ni Ate Sa.
Ate, isa lang buhay.
Ayan yung aso kamo nang hihingi sa atin ng tinapay pag darating tayo dito.
Mali, mali. Dapat iba ang kalaki.